Alright mga boss. Good day sa inyo lahat, no? Magandang gabi. So andito tayo ngayon sa may Marcos Highway. Papunta tayo Marikina. So mag-U-turn tayo, no? Kung nakita niyo yung McDonald's, diyan tayo didiretso papuntang Marikina. Alright? Pupunta tayong Jpaint. So located sila sa Flamingo Street, Santa Elena, Marikina City. Sa mga gusto magpagawa, magpapalit ng kulay ng motor nyo o mga mags, kausapin nyo lang at i-PM nyo lang sila sa kanilang Facebook page, Jpaint. Alright? Sa Flamingo Street, Santa Elena, Marikina City. Right. Once again, this is Jums Motovlog. Ride safe everyone and ride safe sa amin kay Kuya Angkas Rider. Let's go! At syempre, huwag mo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. Unting-unti na lang mga bossing at ma-reach ko na ang 1K subscribers natin. Sa mga bossing ko dyan, paki naman. Let's go! Ganda, my man. Ikaw ba yan, Tricity? Yan. Binaklas kasi dahil hindi mag-start eh. <laughs> Sira yung starter relay. Ay nako, pogi nga. Problema. Sira pala, ayaw mag-start kaya binaklas namin kanina. Hindi ko na napakita. Dito lang yan sa Jpaint, no? Dito sa may Marikina. Alright. Sana isa't kalahating oras. Eto, kabila. Okay na. Maluwag dito. Maluwag. All goods. Ganda ng pintura. Ito yung kulay. Ang problema yung mga black lang natin dahil nga hindi siya kasama talaga. Pero kung nagpinturahan yan, ayos na yan.
Yun, dali. Let's go, my man. Kuya, salamat ah. <laughs> Solid din, solid din. Tayo na. Oo, oo. Puta, gumagalaw. Boss, salamat. Eh, salamat ah. Alright. So, thank you sa kanila dahil kung wala sila, nako, hindi ko madala to babalik. So, shoutout sa JPaint, no? JPaint Works. Alright, dito lang yan sa Marikina. So, let's go, uwian. Uwi tayo ng Somerset. So, sa mga gusto magpapagawa dito, mura lang, kontakin nyo lang yung PM nyo ako dito sa vlog ko. Then, sasabihin natin kay tropa. Alright. Nanibago ko dito sa Tricity ni boss. Kasi nga mabigat yung ulo, pero syempre sanayan lang talaga. So alright, no. Going to Pasig. <laughs> Naka-umandar din. Lagya ka, Tricity. Umandar ka din. Alright, kinabahan ako kanina kasi akala ko hindi na ako makakauwi eh. Pipick upin ko to siya. Parang dapat pipick upin ko ng 8:30. Tapos nilinis lang, siguro natapos na mga alas 9. Eh ang problema pare, hindi na umandar. Wala, nagka-problema dun sa wiring. At saka isa pa, bumigay na rin yung starter relay. So ayun, yun yung next project natin para smooth na yung takbo niya. Alright. So let's go. Iba lang talaga ang handling ng Tricity, medyo mabigat yung harap, lalo na kapag ka lumiliko o may iniiwasan ka. So dapat sanayan talaga.
Tapos, ang problema dito, medyo kinukulang yung arangkada or ganito lang talaga siya. Pero I think, sabi ng iba, hindi daw eh. Pero, pa-check na lang natin dun sa shop kung saan tayo nagpapagawa dun sa PCX natin. Pansin nyo, naka 70 na ako pero oh, 80. Pero parang pagka PCX to, eh 60 pa lang, ganito na katulin. <laughs> So kaya pa-check na rin natin yung panggilid natin, panggilid ni Tricity. Kaya syempre, pogi na siya, tapos hindi pa natin susulitin, no? <laughs> Shoutout sa mga tao ni JPaintworks, no? Salamat sa kanila. Kung wala sila, nako po, mukhang hindi ako makakauwi. But anyway, ganun pa man, thank you. Thank you na lang tayo dahil natapos yung aning project na pintura ni Tricity.